Kung so video ito, tuturuan ko kayo kung paano lilinihan ang So, meron tayong dalawang paraan ng paglilinya ng mga mata. At ang unang paraan ay ang paggamit ng liner brush, ng black na eyeshadow na matte, at ng water. Kung baguhan kayo sa paglilinya ng inyong mga mata, kailangan nyo rin ng isang notepad or notepaper. So, ito yung pang-guide natin sa uh, dulo ng mga mata natin. Unang-una, basain niyo ang liner brush niyo Sunod kumuha kayo ng black na eye shadow. So, kunin niyo yung paper nyo at ilagay niyo siya dito. So, makikita niyo, mag-form siya ng paganyan. So, sa dulo ng ilong at ayun yung dulo. Ngayon mula sa dulo, gagawa tayo ng linya papunta pa harap. Ngayon, ayusin niyo lang yung dulo. Ngayon, pumikit kayo at linyahan natin yung mga loob ng mata natin. So, ganun lang kadali ang paggamit ng tubig at ng black na eye eyeshadow. So, nakikita niyo naman na napakatulis ng ating buntot. Ang pangalawang paraan na ituturo ko sa inyo ay ang paggamit ng liquid na liner. So, ito yung galing sa Nichido. So, ito ay isang uh, likido na eyeliner. So, again, kung hindi pa kayo sanay, pwede nyo gamitin ulit yung papel. So, kabilang dulo naman. So, ganun ulit. At yun lang ang paraan anong paghihingi ng inyong mga mata. Salamat sa abas na panunood at magkita-kita tayo sa susunod kong video.